Lalaki pinuna ng mga netizen dahil sa pagkakalat sa isang kainan. Ang buong video, panoorin. Mabilis na kumalat sa social media ang isang kontrobersyal na video kung saan mapapanood ang isang lalaking nagkakalat sa isang kainan. Makikitang sinasadya niya ito dahil nakangiti at tumatawa pa siya habang itinatapon ang sauce at tubig sa mesa. Ang ilan sa kanyang mga kasamahan mistulang nanghihikayat pa sa hindi wastong pag-aasal. Gaya ng inaasahan, dinagsa ang video ng mga pambabatikos mula sa mga netizen. Ano nga ba ang masasabi nila sa insidenteng ito? Tara, isa-isahin natin. Marami ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa pag-uugaling ipinakita ng lalaki sa viral video. Ang iba tinawag na dugyot at hindi sibilisado ang lalaki. Hindi rin nakatakas sa pambabatikos sa mga kaibigan niya na tinawag ng mga netizen na sulsol. Dahil sa video, pinuna ng karamihan ng ugali ng kabataan ngayon. Samantala, binigyan din naman ng ibang netizen ang pagtuturo ng CLAYGO o Clean As You Go principle sa mga customers. Hindi pa matukoy kung bakit ginawa ng lalaki sa video ang hindi kanais-nais nitong kilos. Ngunit, kung para lang ito sa pagpapasikat katulad ng hinala ng karamihan, dapat na itong itigil dahil nakakaperwisyo ito sa mga empleyado rito na nagsisikap lang na magtrabaho at mabuhay ng patas. Maging aral sana ang video na ito na obserbahan ang wastong pag-aasal sa kainan, sa mamahaling restaurant man o sa karinderya. Ikaw, paano ka tumutulong sa kapwa nating nagtatrabaho sa kainan?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.